Pero nabusog sa tubig. So yun guys, magandang gabi sa inyong lahat. Nagtataka siguro kayo kung bakit hindi ako nag-live. Kaya hindi ako nag-live kasi may pusa dito. Hindi, joke lang. Kaya hindi ako makapag-live kasi tingnan nyo ng panahon. It's raining in Korea. You know. So alas 4, umuulan na yan. Tapos tumakbo ako. Kasi nagtatrabaho kami, biglang umulan. Tumakbo ako kay Snoopy. Reenactment. Pero walang action. <laughs> Takbo ako doon. Tapos inayos ko yung bubong niya. Sarap ng ano niya. Nasa bahay lang siya. Tapos lumabas siya nung inayos ko yung bubong niya. Eh, nabasa siya. Tapos all goods na. Umuulan pa rin pag out namin. Tapos, ano ba yun? All goods na, diba? So kanina lumabas ako, bumili ako ng yosi ni Kuya Kevin. Tulog na tulog. Kasi nga umaambon-ambon pa nun. So ayun. Ano ba yan? Kaya hindi tayo makalabas. Kasi nga, pag ganitong panahon talaga yung tag-ulan, masarap yung tulog ng mga alaga natin yan eh. Kaya ako hindi ko na-istorbo kahit gusto ko siyang ilabas. Tsaka hindi ka din ano eh. Hindi din kayo makakapaglaro kasi nga basa yung ano, kalsada, basa yung damo dun sa amin. Eh, bagong ligo lang pala man si Snoopy kahapon. Tumili sa anyong. Anyong nung. Ay, gagi! Lakas ng tama ako din eh, no? So yun guys, nandito na ako, naglalakad ako. Lalakad ako, pauwi na ako. Eh may bike nga pala akong dala. Ang lakas din ng tama ko eh, no? Yung Chanalin Kibuyen, Resi Policarpio, anyong. What's up, madlang people? So yun, nagpa-order kasi ako ng bag na gagamitin ko sa Sabado para kay Snoopy. Para masasakay ko na siya sa bus. So wala kasi akong online dito na ano, online shop na pinag-orderan dito sa Korea. Yung kasamahan namin meron. So ayun. Andun ako. John. Ayun talaga, boy kalimot talaga. Bakit sabi ko, naglalakad ba ako kanina? Ay, ang dami ko nakalimutan pala. Teka lang. O yan yung bike ko. Teka lang, may nakalimutan pa pala ako guys. Yung sombrero ko tsaka jacket. Ay, go. Di ba? Lintik na yan eh, no? Grabe eh, no? Grabeng utak eh, no? Diba sabi ko sa inyo, makakalimutin ako eh. Kaya, ay, ba't gan? Hindi niyo pinapaalala sa akin. Bolga. No, si Ronnie, hindi sila dun. Dami ko palang nalimutan. Jacket, sombrero, bike. Ano ba yan?
Diyan mo na ganyan. Let's go, madlang people. Asan po yung mga little wild? Yung mga? Bakit mga? So, yung mga little wild dogs? Si Snoopy na lang ang little wild dogs natin ah. Di ko nga din alam guys eh. Naalala ko lang kanina talaga nung sabi ko lang, ba't ako naglalakad? Then, ba't ako walang jacket? Na rin, Demrique. OMG, ang dilim, may mumu. Mumu lang eh. Takot kayo sa mumu. Ang sarap ng